Maraming nagtatanong, ilang beses nga ba pwedeng gamitin ang PhilHealth? Pwede ba itong paulit-ulit? Panoorin mo ang video na ito para malaman mo ang sagot. Ang isang miyembro ay mayroong forty-five days sa loob ng isang taon para magamit sa pagpapaospital. Ito ay mauubos kung palaging nagpapaospital. Halimbawa, na-confine ng five days sa January, tapos na-confine ulit ng three days sa March, ang total na eight days ay ibabawas sa forty-five days sa loob ng isang taon. Ang mga dependents naman ay mayroong forty-five days na paghahatian nila sa loob ng isang taon. Ganoon din ang pagbilang ng nagamit na araw. Halimbawa, ang isang dependent na anak ay nakagamit ng six days sa ospital, pagkatapos ay ang asawa naman ang nagpa-ospital ng four days, at magulang na five days, ito ay may total na fifteen days. Ibabawas ang fifteen days sa forty-five days ng mga dependents. Kaya ang pwede na lang magamit ng mga dependents ay thirty days sa buong taon. Magkakaroon naman ulit ng forty-five days sa sunod na taon. Kapag naman hindi nagamit ang PhilHealth sa pagkakaospital, hindi idadagdag ang forty-five days sa susunod na taon. Pero kung naubos naman ito at hindi pa tapos ang taon, hindi na rin magagamit ang PhilHealth sa pagkakaospital dahil maximum na ang forty-five days na nakatakda. Hindi rin pwedeng ibigay ng miyembro ang kanyang forty-five days sa kanyang mga dependents kung sakaling naubos na ang para sa dependents. Hindi rin pwedeng ibigay ng dependents ang kanilang forty-five sa member. Oo. Kasama sa pagbibilang at ibabawas sa forty-five days ang mga outpatient. Halimbawa, ay mga minor surgical procedures. Pwede. Kung may fortuitous events lamang maaaring madagdagan ang apatnapu't lima days. Ang mga dialysis patients naman ay dinagdagan ang araw na pwedeng gamitin ang PhilHealth, at sa ngayon ay one hundred fifty-six days. Ito ay bilang tugon sa pangangailangan ng mga pasyenteng may ganitong karamdaman.